Po nga ako, sabi ko, ano daw ang nangyayari sa anak ko, ba't palagi siya nasa kwarto niya po? Tapos may napanood po akong sa YouTube, sabi sa anak ko, ano daw, yung katawan daw ni
Hindi ka magpangalan.
Opo na, ano po namin yun, okay na po yun.
Carla. Napanood ko po talaga yan, sabi ko.
Opo, na ano po namin.
Dapat po, wag po ganun, wag po ganun na ang ano.
Huwag pong magagawa ng ganong, gagawa ng video.
Wag po. Grabe, ano po, grabe panlalait ginawa niya po sa... Sabi ko naman,
Okay po, Nay, at naintindihan naman po namin kasi syempre anak niyo po yun, di ba? At yun nga po, nakapag ano na rin po ako in public na kapag naulit pa yon or may gumawa ng content na about kay Carla and nagpo-promote ng bashing about kay Carla, papatigil ko yung paggawa ng reaction video kay Carla. Ano, Nay, para hindi na maulit yung mga ganong klaseng pangbabash, no?
akala ko po, Kuya Rab, ang may mga pinag-aralan pong tao. Sila po yung may mga mabubuting loob. Pero sila pa po yung may mga masasamang
Opo, hayaan niyo po, Nay.
salita na ginagawa po sa mga bata. Ako nga pong ina ni Carla, hindi ko po yan kayang pagsabihan ng masasama po. Kaya, masakit po para sa akin yung mga nakitang video po napanood. Masakit po talaga yun sa akin.
Ayun po. Pasensya na po.